Good morning mga Bibi Loves. So ano, <laughs> mangunguha ako ng ano, alugbati. Kasi ano, ihahalo ko doon sa sabaw. Gumawa ako ng sarili kong ulam kasi na-miss ko yung ano, pagkain sa ano, sa probinsya doon sa Bohol. So alugbati na lang muna guys, lagyan lang natin ng ano, kalabasa tsaka sitaw. Kung sa kuan ba, nilaw-oy. Yan, nguha man ang alugbati, medyo namatay kasi yung alugbati dito. Mula nung nagpunta kami ng Manila, namatay siya, walang nag-alaga. Ayan. Nagpakulo na ako ng mainit para doon sa alugbati. So, nilagyan ko na ng kamatis tsaka luya. Walang sibuyas kasi naubusan na ng sibuyas. Tsaka ito na yung ating sangkap. So, ayan na, pinaghalo ko na lang sila lahat guys. So, antayin natin kumulo and then lumambot yung ating ano, mga sahog. So, ito yung pagkain ng Bisaya. So, Bisaya lang makarelate nito. Yan, mas gusto ko pa yung ganitong ulam guys. Simpleng ulam pero mabigat sa tiyan. Diba ang sarap niyan? Ayan, antayin lang natin kumulo to and then maluto na yan. Enjoy watching guys. Thank you.